Kumusta sa inyo mga ka-roller coasters at tayo nagbabalik sa ating channel. At tayo naman ay dadako sa isang panibagong episode na magbibigay sa iyo ng kaalaman. Oishi, Bread Pan, Rinbee at iba pa. Ito lang ang ilan sa mga produktong kinagawin na natin magmula sa produktong Oishi. Pero saan nga ba sila nanggaling at paano sila nagtagumpay internationally? At tara, sabay-sabay nating alamin yan dito sa episode na magbibigay sa iyo ng kaalaman, ang ValentiKnow. Ang Oishi ang masasabi na isa sa mga matagumpay na brands dito sa Pilipinas. Dahil bawat henerasyon, magmula sa ating lolo at lola hanggang sa ating mga nanay at tatay hanggang sa panahon ngayon, ay ang Oishi ang laging nasa isipan ng bawat Pilipino. Pero saan nga ba sila nanggaling ang Oishi? Noong 1946 ay naitayo ang Liwayway Marketing Corporation. At ito ay naipangalan na Liwayway bilang simbolo ng optimism sa gitna ng problemang kinakaharap pagkatapos ng World War II. At sila ay nagsimula sa homemade na gawgaw at ito ay pinangalan na Liwayway Gawgaw. At ito ang kanilang unang produkto. Pero talagang ito ay sumikat sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya gumawa pa sila ng kape at confectionaries noong 1960s. At narito ang radio jingle noong 1960s na Liwayway Gawgaw.
Liwayway gaw-gaw ang gamitin. Liwayway gaw-gaw ang bilhin.
Para sa pag-aalmirol at mga lutuin,
Liwayway gaw-gaw ang bilhin.
Patunay lang yon na ang produkto ng Liwayway Gawgaw ay napakasikat na sa Pilipinas. Pero noong dekada 70s ay nagbago na ang kanilang produkto. Noong 1974, sa tulong ng Japanese technology ay nagkaroon ng kauna-unahang snack food na gawa ng Liwayway at ito ay ang Oishi. Na hanggang ngayon ay kinahihiligan ng bawat Pilipino. At kasabay sa pag-release ng Oishi ay sinabay din ang Kiri noong 1974. Trivia muna tayo. Ang Oishi ay nanggaling sa Japanese at kapag ito ay isinalin sa English, ito ay delicious.
Sa paglipas ng panahon ay sumisikat na ang Oishi product at nagkaroon din ng gestures noong 90s. At panoorin natin kung saan nanggaling ito.
Oishi. Who, me? No, no, no. Oishi. Who? She? こっちへ来て、一緒に食べましょう。どうぞ。Delicious! Oishi! Oishi! Yeah, yeah, yeah! It's Oishi! Oishi! Yeah, yeah, yeah!
It's Oishi! Oishi!
Yeah, yeah, yeah! It's firm to the bite and it tastes alright.
Oishi Instant Noodles come in beef and chicken flavor.
Try it! It's delicious! It's Oishi!
At yun nga ang ating Oishi gesture kung saan ito nanggaling, na ilang dekada itong hindi nagsasawa ng bawat Pilipino. Kaya hindi na ito nakakapagtaka kung bakit alam na alam ito ng mga Pilipino dahil tayo ay madaling nahawa sa ganitong gesture. At noong 1993 ay sinimulan na ang international expansion ng Oishi at ito ay unang nagbukas sa China. At ito ay tinatawag na Oishi Shanghai Jia. At narito pa ang ilang pang mga produkto ng Oishi na sumikat ito at tinangkilik ng bawat Pilipino sa paglipas ng mga dekada. At dahil sa naging matagumpay na at naging trademark na ang Oishi para sa mga Pilipino, ay nag-expand na sa iba't ibang bahagi ng Asia. At isa na rito ang Indonesia, Malaysia, at Vietnam. At sa ngayon, si Francis Chan ang hawak bilang CEO ng Liwayway Marketing Corporation na mas kilala sa Oishi. Ngayon ay nalaman na natin kung saan nga ba nanggaling ang Oishi. Nagsimula lamang sila sa maliit at sila ay nag-take ng risk para sa panibagong produkto na kanilang ginawa at naging matagumpay ang kanilang marketing. Kaya hindi na nakapagtaka kung bakit sila successful sila sa iba't ibang bahagi ng Asia. At hanggang dito nagtatapos sa isang panibagong episode na magbibigay sa iyo ng kaalaman, ang ValentiKnow.
At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan na i-like, comment, share, and subscribe with matching bell yan, mga ka-roller coaster, sa aking channel for more trivias and vlogs na aking i-upload in the near future. At hanggang sa muli, paalam!